Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Wala ngang kaalam-alam ito ngang si Libby na meron palang plano ito ngang si Savior nang habang nagde-date nga sila ay meron ngang kinausap na kaibigan ito ngang si Savior na kunwari ay sasaktan sila at tatanungin kung ano nga ba ang katotohanan sa pangyayaring setup dito nga kay Princess. At dito ay magugulat si Libby dahil nga sa katanungan ng isang lalaking bigla-bigla na lamang dumating at tinutukan nga sila ng baril, at ang ginawa nga nito, pag hindi daw sila nagsalita ay si Savior nga ang sasaktan at babarilin nito ngang lalaki na kinausap nga nitong si Savior upang magpanggap nga na kunwari ay sasaktan sila at may hawak-hawak nga itong baril. At dito nga ay magugulat itong ngang si Savior sa sasabihin nito ngang si Libby na hindi daw tunay na kinidnap ito ngang si Libby at walang pangingidnap na nangyari sa kanya at ito ay isang palabas lamang upang pahirapan nga itong si Princess na siyang ikagugulat nga ngayon nito ngang si Savior na mismong sa bibig na nitong si Princess ni Libby ang katotohanan ito palang si Princess ay wala naman talagang kaalam-alam patungkol nga dito sa ibinibintang nilang pangkikidnap dito nga kay Libby. At dito nga ay aaminin na ni Libby ang lahat-lahat at ang katotohanan para nga tuluyan ng mapalaya at mailigtas nga ito ngang si Princess. At hindi rin alam nito ngang si Savior kung ano ang kanyang gagawin ngayon, ngayong malalaman niya na ang katotohanan isinet up nga itong si Princess nitong si Libby. Tuluyan pa kayang mahulog ang loob nito ngang si Savior dito nga kay Libby ngayong ang katotohanan mismo ay siya na ang nagbulgar? At sabihin pa kaya ni Libby na ito ngang si Divina ang kanyang kasabwat at sila ang nagplano upang pahirapan ng todo-todo ang ating bidang si Princess? Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye.